May account ka na ba sa Lazada? Kung wala pa, ay i-download mo ang app nila. Para ito sa mga bagong account. May makikita kang mga item na zero spend. Dahil bago ang account ko, eto ang mga offer sa akin. Makikita nyo, nakalagay sa ilalim, add 3 items and enjoy free shipping. Try nyo lang din mag-download ng app. Makakakuha kayo ng 0 pesos spend. Mura lang, merong 5 pesos. Iba-iba, may 0 pesos. Marami kayong pamimilian. Mag-scan-scan lang kayo, mga mi. At baka may magustuhan kayo, sayang naman ang pagkakataon na makakalibre tayo kahit kaunti. Ano pang inaantay nyo? Try nyo na din, mga mi. Eto na nga at yung in-order ko ay dumating na. 0.66 nga ang aking dapat babayaran. Kaso napakabait ni Kuya Rider, hindi niya na pinabayaran sa akin yung aking package. Buksan na natin, mga mi. Dahil wala na nga akong pabango, pabango ang in-order ko talaga. Tingnan natin kung legit na pabango talaga ito, mga mi. Ayos, di ba? Scan-scan lang tayo o may libre na tayong pabango. Buksan na natin, mga mi. Tingnan natin kung legit din siyang talagang mabango. Excited na ako kung ano bang amoy nito. Wow, lalagyan pa lang. Sulit na sulit ka na. Itong isa, buksan din natin. Tingnan natin kung sinong mas mabango dito sa dalawa. Mas nagustuhan ko nga itong kulay pink. Tatlo nga pala itong in-order ko. Ewan ko ba kung ba't napahiwalay pa tong isa. 0.33 centavos lang siya. Buksan din natin at amuyin din natin, mga mi. Dahil 0.33 centavo nga lang siya, mga mi, hindi na rin pinabayaran sa akin ni Kuya Rider. Napakabait talaga ng mga rider ng Lazada. Marami pang mga item ang mura at zero spend lang. Kaya ano pang inaantay nyo, mga mi? I-download nyo na ang Lazada app. At pag-check out na rin kayo na makalibre din kayo, mi. Syempre, ang hanap lagi ng mga nanay ay yung makakatipid tayo. Akala ko nga nung una, eh budol lang. Legit naman siya, mga mi. Kahit mag-check out kayo, wala namang mawawala. Dahil yung ibang item ay zero spend lang naman. Internet lang ang puhunan. Nagustuhan ko rin ang amoy nito, mabango din. Paano? Check out na rin kayo, mga mi! Lazada, baka naman! Diyan na kayo hanggang sa muli! Bye!
Salamat po sa inyong panonood. Abangan niyo po ang mga susunod ko pa mga videos. Share, like, and subscribe!